Punta na kayo dito, sarap ng dilis.
Fried rice.
Masarap sa bibig, mabilis.
<laughs> Mga taga-darangan. <laughs> Yun. Sir, umorder kayo chili. Yay! Yeah. Homemade po yan. Ayun, thank you.
Para kay ano?
Yan guys, kumpleto na ang tatlong itlog. <laughs> Ah guys, nga pala, gagawa ko ng Pinoy style kimchi. Ang dami naming suki na hinahanap yon. Ayun yung another na tinitinda namin, Pinoy style kimchi guys. Ah, masarap yun, nasa bote. Pakita ko dito. Yan, yun, kumpleto na kami. Pag-usapan namin yung magiging plano. So, namili na ako. Ito yung mga pinamili ko. Ayan mga pinamili ko. So, magdadala sila ng ten, ten packs. Thursday po ngayon, Thursday. Yun. Pinoy style kimchi. Yun. Available na po. Uy, nahulog. Ayun guys, nandito na kami. Kami naman dalawang tatao. Abenta na daw sila. Ayos, ayos. Abenta na. Si Red at si Blue. Blue, Red. Guys, sa mga naghahanap sa amin, dito kami sa dulo. At dun, sa dulo kami. Ayan, dyan po kami guys, dyan. Dulo. Chili garlic. Yun. Sir, umorder kayo chili. Yay! Yeah. <laughs> Pero okay lang ba naka-video kayo?
Sige.
Bikini sa laman ka.
Binibini sa lamangga, naluluma. Bini ko luluwa. Ah guys, sila uuwi na sila. Ah, na sa bahay. Ay! Yan na, isa sila. And, and, and. Boss! Pupal ka ba? <laughs> Yeah, okay na. Uh, ingat, ingat.
<laughs> Sige.
Yun, taga darangan yan. <laughs> Yun. Pa-picture na rin ah.
Ah, sige. Titikman ko.
<laughs> Yun, ah, Daily Fried Rice, sakto bago luto. Yun. Taga Kasinay po yan, mga taga darangan. <laughs> Yun. Sila sir, rice saka siomai po. Ayan po. Ayan guys, marami na po ang order. Okay lang po.
Sige.
<laughs> Ayun.
Sige po. Papalo po namin kayo.
First bite.
Ayun.
First bite. Check. First bite.
Reaction.
Tagal.
Naka, naka, naka-video ito, pwede po yung hindi mag, magsinungaling.
Oh, hindi yan ang titikman ko una. Yung dilis.
Sarap ng dilis.
Dilis, Dilis fried rice.
Punta na kayo dito, sarap ng dilis. Ang sarap sa bibig, mabilis.
<laughs>
Mabilis mauubos. Sarap.
Thank you po, thank you. Homemade ko yung toyo mansi.
Pangalan tayo.
Pero masarap. Pag sinama.
Mm.
Sarap.
Yan po talaga yung pinaka-perfect talaga.
Panalo. Panalo to.
Para siyang ano, bagoong style.
Hindi siya masarap. Ay, hindi siya, ano, hindi siya maanghang.
Hindi siya maanghang.
Pero ang sarap.
Oo. <laughs>
Baliktad! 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 Bossing!
Bossing.
Sorry, bossing. Mali, hindi. Masarap.
Oo.
Hindi siya maanghang. Kaya masarap.
Oo, yan, masarap.
Baliktad lang. Baka mabasa ko ng ano.
Dami po mga nagpa-take out po. Puro take out po. Yan guys. Paano nakabenta kami, puro mga nagpa-take out. Pero sila Kurt at King kanina, nakabenta na rin sila kanina. Kaya maganda. Solid. Mga dire-diretso na talaga dito.
Nagsama ng ano,
Ay, hello sir. Ayun o. Okay. Ayan guys, may suki na naman na dumating. May kasamang mga tropa. Ayun. Siya balingin ang pinaka nagluluto na na nagluluto. Tapos ako, picture kailangan. Kailangan picture sa vlog. Kailangan mga picture. <laughs> Pero kaya kaya ni partner yan. Malupit yan. Ay. <laughs> Ah guys, luto ulit siya, luto. Pangilan luto mo na yan?
Apat.
Apat.
Paubos na yung kanin natin.
Gusto ko yung kanin.
Ay, hindi na kamay.
Hanapin ko yung mga bumili. Baka lumamag na yung pagkain nila eh. <laughs> Malagala pa sila ate. Ah. <laughs> Show my rice sir, show my rice. Ayun o. <laughs> Yay! Mamaya yun sa'yo.
Ah, wala pa pala yung akin.
Hindi, na, dala ko lang to. Sa tropa. Yun o. <laughs> Salamat. Yun o.
Walang bayad to tayo.
Oh, walang bayad dyan. <laughs> Takoyaki bayad.
Kaya hindi ako nakabili bang aga kasi mga nagligpit.
Mga takot sa ulan.
Ma'am, ano masasabi niyo? Mabilis yung pagkakaluto.
Sarap na masarap, masarap.
<laughs> Hello po.
Tatlo po, sa kanya po bayad.
O sa kanya bayad.
Pakisingil po sa kanya.
Sa kanya po.
Kaya hindi ko lang pala mamaya na magbabayad oh.
Yan. Iyon. Ah guys, luto na. Kasama. Kasama. Homemade po yan. Ayun, thank you. Boss! <laughs> Ayun no, talagang suki ni tropa. Klase ko ng elementary. Tagal kami nawala, three months. Oh, three months kami nawala. Pero yan, nagbabalik na. Ayos. Boss! Kaya yan! Ayun no. Taga top forty po yan, kapatid po ni Juban. Ay, ang dami sinabi. <laughs> Eh, akala nyo, hindi kayo makakalusot sa content ko. Ay, baka agatin pala ako nan. Ah guys, may order, taga dito lang. Problema, wala akong motor. Pinadala ko sa dalawa para hindi sila mahirapan doon. Pero hindi deliver ako, lalakarin ko lang dito. Yan, sa likod lang. Lalakarin ko. May exercise na ako. Mag-exercise ako ngayon. I-deliver ko kay ma'am. Punta na ako dyan, ma'am. Palakad.
Exercise, exercise. Yan guys, exercise to. <laughs> Pero pinapera mo ako ng motor ng kasama ko. Nahiya ko hiramin. Lapit lang naman. Exercise na rin. Ah, tumataba na naman kaya kailangan mag-exercise, exercise. Hindi. Ayun, konti na lang. Ayun na. Ayan, <laughs> ay bigay ko na. Gulat si ma'am. Lalakad lang daw ako. Lapit lang naman. <laughs> Bah, ayos, ang ngiti lang kita sa akin ah. Ayun. Ayos si ma'am. Thank you, ma'am.
Panang bola mga kaibigan, that is one verse ball. Letter I, twenty-five, number twenty-five.
Red. Ah, bete oh. Talo. Ayos, bente.
one twenty naman kagaman, no? Letter B, numero nine, number nine, bola sa B nine. Letter I, twenty-eight, number twenty-eight ang bola sa I twenty-eight.
Sabi ni, dapat red ulit eh. So, tabla lang. Alis na ako. Ayun lang, ganun lang. Mahirap na, baka matalo na malaki. Ay, <laughs> sugal yan eh, sugal yan eh. Ah, mahirap na.
Letter G, doble cinco.
Ay, <laughs> libangan lang dapat talaga, libangan lang. <laughs> Kala ko tatlong red kanina. Isang red lang pala. Sayang totoo, red talaga. Kasabay takbo. Ah, gamot siguro sana yung lalaki. Kintat na naman. Guys, ito, magliligpit na ulit muna kami. Lakas ng ulan doon sa darangan dito, papunta pala kayo, kumukulog na. So, pasok na namin lahat ng gamit bago kami maulanan. Let's go. Ang guys, nandito namin sa bahay. Ayan na naman po tayo. Inulan na naman tayo. Pero tuloy ang laban. May umorder agad ng siomay. Taga saan yan?
Ah, lunsad.
Lunsad. Siomay rice.
Kahit may fifty pesos D F, gumora siya.
Yun. Tapos meron po tayong tropa na umorder na si Eric Lloyd. Dalawang siomay rice at dalawang extra rice na Dilis fried rice. Diba? Ayos, tuloy ang laban. Yun. Talagang tayo hindi tayo tinantanan ng mga mahilig sa mga siomay lover. Yan po, online po yan. Di-deliver.
Po tayong lahat.
Yan. Dilis fried rice.
Mapayapa na po tayo sa pamamahay natin.
Oh, Dalawang sixteen pieces, tapos dalawang siomai rice. Ayos. Guys, si Pia po pinagluto natin ng ulam. Adobong sitaw. Ayos ba? Yeah! <laughs> Ano masasabi mo sa ano niya?
Ang sarap, favorite ko na. Favorite ko na yung sitaw ni Pia.
Yeah! Ayan guys, talagang medyo nasa dugo na niya ang pagiging ano, kusinera. Siya na po lagi magluluto ng ulam. <laughs> Guys, ito, may bagong bayan.
Ito, sukli.
Marami-marami po order niya. May burger. Siomai na naman. Maraming salamat sa mga pumunta kanina. At hanggang dito lang ang video, hindi na ako magbibideo dahil magpapahinga na ulit ako. Maraming salamat and thank you. Kita kita sa Lunsad Boulevard. Alright!